Ba't kaya ganito yung ano? Yung pader dito. Sa boarding house. Ayan oh. Nag-ano yan, nagbabasa yan. Kaya nilagyan ko din ng ano yun, ng tape yon. Kasi ganyan din doon. Tapos nahuhulog siya, nakakapuwing. Dito pa naman yung higaan namin. Ayan oh. Malambot yan, natutuklap yan. Ba't parang ano siya, nag-aasin? Ano kaya nangyari dito? Ano kaya ginawa ng kontraktor dito? <laughs>
Yung nakita ko sa ano, online niya, para siyang ano, yung dinidikit sa pader tapos para siyang wallpaper na foam.
Ayan oh. Ano yun? Soundproof yun.
Kaya nga yung parang soundproof.
Anong parang soundproof talaga yun?
Parang nga eh.
Ayan oh.
Ikaw ang nagsabing parang eh.
Ayan oh. Malambot yan.
Nakapag-video.
Natutuklap yan. Pero hindi ko tutuklapin kasi mahuhulog dito sa higaan.
Sabi soundproof yun.
Ano kaya nangyari dito? Kung nga maingay, nagko-content ako eh.
Bakit?
Hindi pala content.
Ayaw mo kasama dyan?
Totoo pala to.
Ayaw mo kasama?
Ayan oh.
Ayaw mo kasama? Ayaw mo kasama?
Totoong content to. Hindi to biro. Kasi ayan oh, hindi ko alam kung bakit nagkaganyan.
Ayaw mo kasama?
Ang ginawa ng contractor dito.
Ayaw mo kasama?
<laughs> Tumunog pa nga oh.
Ayaw mo magluto.
<laughs> Kaya natutuklap. Ganyan din dyan eh. Ayan oh. Kita nyo yan. Kaya nilagyan ko ng tape. Tsaka pininturahan ko na din para hindi masyadong halata. Pero dito naman. <laughs> Dito naman sa pader. Ayan oh, may mga bakat pa nga ng tubig oh. Ayan. Bakat ng tubig niya. Oh, dito oh. Oh, halatang halata oh. Oh. Oh, bakat ng tubig yan eh. Ba't kaya ganyan?
Wala kang konti.
Dito rin sa ano, sa sahig namin, nagbabasa. Hindi ko lang maipakita kasi meron kaming ano eh. May nilagay akong mat. Ano ba yan? Tawag doon yung parang rubber.
Paganda magluluto ako.
Rubber mat. Rubber mat na ano. Pero nababasa pa rin yung higaan.
Luto ako dito.
Nagbabasa.
Daldal mo dyan.
Papansin.